Nagpapaaraw ako guys. Dito sa may, then, pasok ang araw dito sa may living room namin na. Nagpapaaraw ako kasi giniginaw ako. Nagchichill ako. Kahapon, ganito din ako kahapon nung umaga, paggising. Nagchichill ako. Tapos ngayon ulit, nagchichill ako. Sabi ko kay Asis, hindi kaya ako nabinat, Asis. Sabi ko sa kanya, kasi nagluto si Asis ng chicken soup, yun yung pinakain niya sa akin kasi sabi ko, giniginaw talaga ako. Uh, grabe ang lamig. Sabi ko sa kanya, siguro mamayang gabi, sabi ko, kapag magluto ka ulit ng sabaw, sabi ko, lagyan mo ng tanglad. Sabi ko yung tanglad, tapos lagyan niya ng luya. Yung, ano, yung, yung soup na lulutuin niya. Kasi ang sakit din ng ulo ko. Ganito ako kahapon, grabe. Oh my God. Kaya sabi ko dito ako sa sala ihiga kasi may araw para kahit papano yung lamig na nararamdaman ko maibsan gawa nung sa sikat ng araw. Nakablanket ako. Uminom na ako ng gamot. Pag hindi umepekto yung gamot na ibinigay ng doktor kahapon, ibabalik ko. Kasi hanggang ngayon may fever pa rin ako. Yun nga, yung lagnat kasi, inaano ko baka kasi mahawaan ko si Tonton. Gawa nung lagnat ko. Uh, uh, ang lamig. Ay, naku, di ko alam kung ano nangyari sa akin, guys. Sabi nung doktor kahapon, viral daw. Yung trangkaso ko, alam, alam ko, nahawaan ako kay Asis kasi si Asis ang nagkasakit. Nagkatrangkaso si Asis nung nakaraang linggo. Kaya alam ko, nahawaan ako ni Asis. Sana ang mga bata huwag mahawaan. Kawawa kapag bata ang nagkasakit.
Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Magaling na ulit ang inyong lola at nakakapagtanim na ulit tayo ng ating mga gulay. Bali, nagising kami ng maaga ng mga bata. As usual, ang schedule ng ating Bebe Loves ay sa umaga kasi kaya maaga tayo nagigising at hindi na sila bumabalik sa kanilang pagtulog. So, ang ginawa ko, nagpakulo ako ng dahon ng tanglad at yun ang pinangligo ko. Sinabayan ko ng pag-inom ng gamot na bigay ng doktor. Kaya maginhaginhawa na yung ating pakiramdam. At ang sabi ko nga kay Asis, kailangan maibudbud ko na rin yung ating pechay kasi kailangan sumabay siya sa pagtubo nung uh, turi na ibinudbud nila nung nakaraan. Ayaw man akong payagan nung isa kasi nga uh, umokay na pakiramdam ko, pero kilala ko naman kasi ang sarili ko na kaya ko nang kumilos. Ayaw ko naman na porket okay na ako ay mag-upo-upo lang ako dito sa bahay. Dalawang araw na rin kasi ako na ano lang, nakahilata lang dito sa bahay, gawa nga ng trinangkaso tayo. Kaya sabi ko, kaya ko na. Kaya sabi niya, bahala ka, sabi niya. Kaya ayan. At saka sinasabi niya sa akin na tabunan ko daw. Kasi naglagay ako ng pa, parang pa-bed, pa-square-square ba, para alam ko kung nasaan yung itinanim ko, kung saan yung parte ng itinanim bawat gulay. So, ang tinanim natin dito ay uh, uh, pakchoy muna yung ibinudbud ko. Tapos isinunod ko yung ating uh, carrots. Tingnan natin kung yung carrots natin mabubuhay kasi medyo alangan ako sa seeds na ibinigay sa atin nung nagtitinda. Hindi ko alam kung mabubuhay yung seeds na yon. <laughs> Di ba nakwento ko naman sa inyo na ignorante talaga ako sa buto ng uh, carrots talaga. So, magtatanim din tayo ng green peas. Itatabi natin yung green peas sa may turi. Pero ang green peas medyo mahirap nga kasi pa isa-isa at medyo masakit ang balakang at saka legs kapag nagtanim nun kasi talagang nakatuwad ka kapag nagtanim nun.
Good morning everyone! Grabe ang fog na naman dito sa amin. Ang kapal, kapal. At malamig siya. Ramdam mo sa balat yung lamig. Ang kapal doon, oh. Halos wala ka nang makita doon, oh. Wala kang, halos wala kang maaninag doon. Hanggang dyan lang sa may hay ang nakikita mo. Mm. Mm. Ah, ang kapal ng fog at ang bibi gustong lumabas, walang bonnet. At yan yung itinanim ko kahapon. Bali, hindi pa ako tapos kasi nagtatanim lang ako kapag walang araw o di kaya kapag yung maagang maaga pa o di kaya sa hapon na. Bali, nakapagtanim ako ng green peas kahapon. Nakapagtanim ako ng green peas. Tapos yung petsa, yung carrots at saka yung sweet potatoes natin. From sweet potatoes hanggang dito, hindi ko pa siya nagagalaw guys kasi kailangan ilagay yung chicken manure na nasa sako. So magtatanong ako kay ama kung meron din siyang sitaw. At magtatanim tayo ng sitaw. Kahit mga tatlo or apat na piraso lang. Hindi natin kailangan ng marami kasi oras na yung sitaw tumubo, maramihan naman ang bunga nun. May sitaw kasi si ama. At gusto kong magtanim ng mais. Yung isang space doon, yung isang square doon para yun doon sa garlic. Sa garlic tabi ng green peas.
So, magta-try ako magtanong kay Ama kung meron siyang, kitang-kita mo yung ulap dyan, oh. Nagfo-form siya, pabilog yung form niya, oh. Ay, malamig-lamig na ang ating panahon. So, tatanungin ko si Ama, nandito siya kanina eh. Ang dami nilang pagkain ng ano, oh, ba, ng kambing. Nag, ano siya, nag-cut siya ng grass kahapon.
But like have so so much dogs here.
Tumigil, kaartehan mo. Arte-arte ng anak ko. At kukuha ulit ako ng tanglad. Ipapakulo ko at ipapanligo ko ulit. Kasi talagang okay na ako. Iano ko lang talaga. Tuloy ko lang talaga yung pagligo ko ng tanglad kahit tatlong araw. Tuloy-tuloy. Para yung ano natin, pakiramdam natin ay talagang guminhaginhawa na. <clears throat> Hala, grabe. Simula na talaga ng winter. Pero kaya pa naman. Kaya pa natin na ano, na wag mag-jacket. At saka, pagdating naman kasi sa tanghali, maaraw. Ay, ayan oh. Kita nyo yung pag ano niya oh. Papunta na dito yung ano, papunta na dito yung clouds. <laughs> Clouds daw. Fog. Ito yung nakakasipon, grabe. Nakakasipon to. Hindi mo nga alam kung fog pa ba to or usok na to. <laughs> Baka may nagsusunog na naman. Ama! Yun, tinanong ko papuntang supermarket si Ama. Tinanong ko kung meron siyang sitaw, wala daw. Medyo, sabi niya. Wala siyang pantanim. Siguro sabihan ko si Asis, bibili siya kahit kapiranggot lang. Tanim tayo ng sitaw. Kasi may kalabasa naman tayo. Tapos may talong tayo dun, oh. Yun yung talong natin, maraming bunga. Ang hindi talaga natin maitanim this season, ano, ah, okra. Nag-try na ako dati, ayaw. Marami siyang bunga, isang puno lang to, pero marami siyang bunga. Tingnan nyo. Yan. Malalaki na nga eh, oh. Pwede na nga pang ulam eh. Oh. Pwede nang pang ulam yan. May isa pa dyan. May isa pa dito. Oh. Pwede nang ma-harvest. May ano na. Ilang piraso yung pwedeng ma-harvest. Marami yan siya bunga. Masipag tumagbunga kahit isang puno. <laughs> Ah.
Oh, what? Nga, katatapos niya lang kumain. Ngayon, pinahiga ko siya dyan para maggugulong-gulong-gulong siya dyan habang ako naman ay kumakain. Ah? What? Say hi, guys! Say hello, guys! How are you? Mm. Jesus! Jesus! Nagsusumbong! Susumbong! At tayo naman ang kakain. Hmm, di na yung itsura ko. Hmm. Pagkain niya, nadikit-dikit na lahat ng... Paano hinahablot kasi ang kutsara? Tuwing kakain, humahablot ng kutsara ang bata batuta. Nakatingin sa akin. At ito yung garlic na itatanim natin. So mamayang hapon tayo magtatanim. Kapag yung araw ay, anong tawag doon? Kapag malilim na doon. Kapag yung araw natatakpan na ng bahay. Malilim kasi doon banda eh. So ibinigay ito ni Ama. Ito yung itatanim natin doon sa likod. Tapos, patatas at saka pumpkin na lang. Sitaw, sabi ni Ama, hindi daw masyado nabubuhay ang sitaw. Kaya sabi niya, huwag kang magtanim ng sitaw. Di ano na lang, may sitaw siya dun sa may likod, no? Kung saan itinanim yung talong dati, tinanggal nila yung talong, pinalitan nilang sitaw. Paghihingi na lang tayo sa kanila pag may bunga ang sitaw nila. Ang sitaw ni Ama yung ganito kalalaki. Pero hindi siya yung sitaw na local. Hindi yung paayap. Paayap ang tawag dun, taga Laguna daw, sabi. Hindi yung buto lang kinakain. Basta yung ganito lang kalalaki na sitaw. Hindi siya yung mahaba. So, kain tayo, guys. Time ko na rin para kumain. Ano na dito? eleven thirty. So, time ko na rin para sa sarili ko. Tapos na yung anak ko. Oy! Why? Ah, pagulong-gulong siya dyan sa may karpet. Mm, ang ulam pala natin ay baboy. Bali, ulam to kagabi. Tira na ulam kagabi. Kaya pinainit lang ni Asis. Ulam namin ulit ngayon. Para tipid-tipid sa gas. <laughs> Isahang lutuan hanggang kinabukasan. Para tipid sa gas. Ang mahal ng gas. Dati nabili kami one seven, one seven fifty. Ngayon two thousand. Kapag ganyang festival din dito, nagsisitaasan din ang presyo. Hindi lang Pilipinas nagtataasan ang presyo, lalo kapag may holiday, pag may piyesta. Kagaya niyan, magtitihar na. Itong week na to, ay, oo tama, itong week na to tihar na. It start ay October thirty-one ang start ng tihar. Mm.
So, lahat ng bilihin, mantika, gas, lahat yung mga, ano yun? Hoy! Nasa, nasa tiles ka na! Wala ka na sa carpet! Nakalayas na yung anak ko. Hmm, tapos na rin yung aking labahin. Tapos na, ayan, kumakanta na yung washing machine. So, ayun guys, ayan na yung anak ko. Nasa, nawala na siya sa may carpet. Hmm. So, ayan, i-end ko na yung aking video for today. Thank you, thank you again for watching everyone and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.